Magandang araw mga kadiskarte. Ngayong araw nga ay magre-repair na naman tayo. Meron na naman ngang nagdala sa atin ng sirang piso wifi. Tinamaan nga raw ito ng kidlat nung nakaraang bumagyo. Teka, bago nga pala muna tayo magsimula ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa mga bago nating followers at commenters: Amadeo Bayani, Rolly Makalipay, Robert Garcia Delpin, Melboy Sevilla, Rico Pornea, Nova Hipolito, at Papi Archie Vlog. Maraming salamat po sa panonood nyo. Sana sa susunod pa-star naman dyan. Tara, magsimula na tayo. Let's go! Una ko ang ginawa dito ay tinanggal ko muna yung C B. Sabi kasi nung may-ari ay corrupted lang daw yung memory card kaya pinalitan ko muna. At syempre, para malaman din natin kung may iba pang sira, sinalpak ko na nga rin yung kanyang mga pyesa, tapos nilagyan ko na rin ng antena para ma-power ko na at para malaman kung ano na ang magiging resulta. At dito nga ay sinubukan ko nang kumonek sa piso wifi. Hindi nga ako makakonek dito at ayaw lumabas ng portal. Tinanggal ko na nga dito yung custom board at pinalitan ko na lang ng manual wiring. Nawawala-wala kasi yung power sa custom board. Pagkatapos nga nito ay sinubukan ko na ulit kumonek kung lalabas na ba yung portal. Di nga ako makapasok dito sa portal para makapunta sa ibang dimension. Sa part nga na ito ay nagpalit na ako ng bagong board, bagong U S B to LAN at bagong P O E. Ewan ko na lang kung hindi ka pa gumana. Ginagalit mo ang pogi. Joke lang yon. Sa part nga na ito ay napalabas ko na rin ang portal. Sobrang tuwa ko nga dito at sa wakas ay makikita ko na rin si Jose Rizal. Sinalpak ko na nga rin dito yung wirings ng coin slot para masubukan ko na at mahulugan. Pagkatapos ko nga may salpak yung coin slot ay nawala na naman yung portal. Grabe naman yan, grounded din yung coin slot. Sa part nga na ito ay nawalan na ako ng ganang mag-ayos. Tatlong memory card ko na kasi yung nakurap dahil sa pagto-troubleshoot dito. At dahil nga dito ay hindi ko nga natapos tong ayusin. Nabitin ba kayo? Abangan nyo na lang yung part two. Pupuntahan ko nga muna yung may-ari para kausapin. Baka kasi magulat siya sa dami ng kanyang gagastusin. O paano? Maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli. Ingat!